Dear Buhay OFW, nakita ko siya nakatayo sa labas ng bar. Isa siyang GRO. Mga kalapating mababa ang lipad, sabi daw ng iba. At di daw sineseryoso. Pero di ko maintindihan kung bakit parang may magnet na humihila sa akin na lapitan siya habang dumadaan ako. Sa unang sulyap, mukhang simple lang ang kanyang muka. Pero pag tinitigan mo, lumilitaw ang natural na kagandahan.
Bigla siya napatingin sa akin. Nahiya ako at uminit mukha ko. Di ako makakibo. Kaya't kunwaring dumiretso na lang ko pumasok sa loob ng bar, kahit wala naman talaga sa plano. Wala pa masyadong tao sa loob ng bar. May isang maliit na bakanteng lamesa at doon ako umupo. May lumapit sa akin na isang boy na parang waiter at sabi sa akin, "Beer, boss?" Tumango ako. Maliit lang ang bar. Wala pa masyado tao. Pero may isang kumakanta na customer sa karaoke. Maya't maya, dumating isang bakla na parang manager at nilagay ang beer sa lamesa ko na may kasamang baso. Umupo siya sa harap ko.
Baka gusto niyang ka-table, sir.
"Ah, magkano ba?" sabi ko.
Mura lang po. Ayan, maganda mga babae dyan nakaupo.
"Ay, yung nakatayo sa labas," sabi ko.
Alin dyan?
"Yung nakaputi."
Jenny, lika dito.
Jenny pala pangalan niya. Bagay sa kanya, sabi ko sa sarili ko. Lumapit si Jenny.
Dito ka, sabihan mo si sir.
Sabi ng manager. Ngumiti ng bahagya si Jenny at umupo sa tabi ko.
Ano nga pala ulit pangalan ni sir?
Sabi ng manager. "Ah, Ricky pala."
Jenny, ikaw na bahala kay Sir Ricky, ha? Maiwan ko muna kayo, ha? Kunin ko lang si Jenny ng ladies drink, sir.
Sumulyap si Jenny sa akin at parang pinapakiramdaman ako. Tumingin ako sa kanya. Sabi ko, "Sa totoo lang, kanina pa kita nakikita sa labas eh. At parang gusto na kitang kausapin."
Ah, talaga?
Sabi ni Jenny at ngumiti ng bahagya. "Oo, unang kita ko pa lang sa'yo. Parang gusto na kita. Ewan ko kung bakit." Pinakanta kami ng manager ng ilang kanta sa karaoke. Di ko namalayan na anong oras na pala. Bigla ko naalala na may maaga pala akong kailangang ipasa sa boss bukas ng umaga. At may pasok din pala ako sa trabaho. Di ko naman kasi talaga balak pumasok sa bar. Napasubo lang ako. Kailangan ko na pala umalis. Pwede ba tayo magkita minsan sa labas?
Bawal sa amin yan, sir. Pumunta ka na lang dito kung gusto mo ako makita.
Pahingi na lang ng cellphone number mo, sabi ko.
Naku, sira kasi ang cellphone ko. Ipapaayos ko pa.
Dahilan niya pero pakiramdam ko nagsisinungaling lang siya at ayaw lang niya magbigay ng number. Kinabukasan, habang nasa trabaho ko, di ako makapokus. Di ko makalimutan si Jenny. Pakiramdam ko, gusto ko siyang makilala at mapalapit pa sa kanya. Pero sa kabilang banda, pinipigilan ko rin sarili ko. Ano ka ba? Nagtatrabaho yan sa bar at madaming iba't ibang kung sino-sinong lalaki, sabi ko sa sarili ko. Pero di ako mapakali at nanaig din sa huli ang kagustuhan kong makita siya ulit. Dahil Biyernes naman ngayon, naisipan ko siyang puntahan ulit sa kanyang trabaho.
Magandang gabi, sir. Andito po ulit kayo ah.
Ang sabi ng manager na bigla ako namukaan. Magandang gabi din. Pwede ko ba itable si Jenny?
Naku, sir, hindi available si Jenny. May customer pa siya ngayon eh.
Okay lang, antayin ko na lang siya matapos.
Naku, marami nakapila kay Jenny, sir eh. Isa kasi siya dito sa pinipilahan ng mga customers, lalo na Biyernes ngayon.
Kita mo, ang dami pala nakapila sa kanya. Ang dami pala niyang lalaki, sabi ko sa sarili ko. Pero gusto ko talaga siya makausap, kahit sa huling beses man lang, kontra ko rin sa sarili ko. At dahil desidido ako, nagbaka sakali pa rin ako na baka makaupo sa loob ng bar. Pero puno din ng bar. Kaya't nagpasya na lang ako antayin siya sa labas ng bar, kahit umagahin ako. Tamang-tama at merong malapit na 7-Eleven dun. At dun muna ako tumambay at kumain. Pero di ko namalayan na nakatulog na pala ako at umaga na pala paggising ko. Di ako pinalad. Pero dumaan pa rin ako sa tapat ng bar. Maya't maya, parang tinulungan ata ako ng mga anghel. Biglang kumabog ng malakas ang puso ko nang makita ko si Jenny palabas ng bar at nagmamadali sumakay ng jeep. Gusto ko sana siyang habulin para kausapin, pero ang bilis niya nakasakay ng jeep. Buti na lang may nakaparadang taxi nag-aabang, kaya't mabilis ang sumakay ako doon at sinabi ko sa driver na sundan ang jeep sa harapan. Pagbaba niya ng jeep ay sumakay ulit siya ng tricycle. Sa isang liblib na lugar sa squatters area siya bumaba. Nawalan ako ng loob na tawagin siya sa takot na baka magalit at sabihin niya na stalker ako. Kaya sumunod na lang ako sa agos kung saan siya papunta. Pumasok siya sa isang eskinita at nakita ko na biglang may mga batang lumapit sa kanya at niyakap siya. Nanlumo ako sa nakita ko. May asawa at anak na pala si Jenny, sabi ko sa isip ko. Andito na rin naman ako, sabi ko sa sarili ko. Sinundan ko siya at nilapitan ko ang ale na nagtitinda ng kakanin. Magandang umaga po, magkano po pala ang kakanin niyo?
10 piso ang isang hiwa.
Pabili ako ng 10 piraso po.
Nang inabot sa akin ng Ali ang kakanin na binili ko, naglakas ako ng loob na tanungin siya. Pwede po ba malaman kung kilala niyo yung babaeng bumaba ng tricycle kanina? Nakita ko po kasi na kausap niyo po siya kanina eh.
Ah, yun ba? Si Jennifer yun. Naku, mabait na bata yun kasi tuwing Sabado, pumupunta yan dito para bisitahin ang pamangkin niya at ang mga ibang bata dito.
Hindi na po anak ama yun?
Dalaga pa ang batang yun at wala pang boyfriend kahit magandang bata. Dami nga umaaligid yan dito tuwing pumupunta siya, pero di niya pinapansin.
Ah, ganun po ba?
Oo, minsan pinapakyaw niya ang mga paninda ko tuwing Sabado para pamigay sa mga bata dito na salat sa pagkain. Yung mga pamangkin niya kasi wala ng ama at hikain pa ang mga yun.
Ah, sige po ate, maraming salamat po.
Sino ka po pala at ba't mo tinatanong si Jennifer?
Ah, isang tagahanga po ni Jenny at gusto ko po siyang makilala pa.
Sige, good luck sa'yo, iho. Sana magustuhan ka ni Jennifer at ang gwapo mo pa naman.
Habang naglalakad ako pauwi, hindi ko mapigilang ngumiti sa balitang nalaman ko. Mabuti na lang at madaldal si Ali na tanungan ko. Hindi ko pa nakilala si Jenny pero lalo ako humanga sa kanya. Hindi lang pala siya maganda at mabait, kundi busilak din ang kanyang puso.